Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bilang ng mga nasawi dahil sa lindol sa Cebu, patuloy pang nadaragdagan. PHIVOLCS, inaasahang magtatagal pa ng ilang araw ang mga aftershocks. ICI, iimbitahan na rin sina Senador Mark Villar, dating Speaker Romualdez at Zaldy Co. Pamilya Villar naman, iniimbestigahan na rin ng DOJ. 13 sasakyan ng mga Discaya na hinihinalang smuggled, hawak na ng BOC. At signal number 1, nakataas na sa Catanduanes dahil sa Bagyong Paolo.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, October 1, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, prioridad ngayon ng pamahalaan ang search and rescue operations, lalo't itinuturing pang golden hour ang hawak na bawat minuto matapos naman ang pagtama ng malakas na lindol dyan po sa bahagi ng Cebu. Kabilang sa mga hakbang ang deployment ng mga uniformed personnel at pakikipag-ugnayan maging ng ibang bansa para sa posibleng dagdag na tulong. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naka-full force na ang pamahalaan sa pagtulong sa mga komunidad na naapektuhan ng malakas na lindol na tumama sa Cebu kagabi. Ayon kay OCD Deputy Administrator for Administration, Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, kabilang sa pinakamalubhang tinamaan ng Bogo City at mga karatig bayan sa hilagang bahagi ng Cebu. Nananatiling prioridad ngayon ang search and rescue operations habang itinuturing pang golden hour ang bawat oras upang makapagsalba ng buhay. Ilang barangay na rin ang umapila para sa agarang tulong dahil marami ang napaulat na naipit.
Right now, ang priority po is search and rescue. We are still in the golden hour nung pagre-rescue natin kasi we're still receiving reports that some barangay still needs assistance in terms of rescue, no? Marami pa ring reported na naipit or na ano to, natumbahan ng mga ng mga debris.
Nakamobilize na rin ang mga uniform personnel upang tumulong sa mga apektadong lugar. Nagpadala na rin ng dalawang barko ang Philippine Coast Guard kasama ang kanilang search and rescue team at mga search dogs para sa pagpapatuloy ng operasyon. Sa panig ng AFP, nakatutok na rin ang puwersa para tiyakin ang mabilis na pagtugon. Ginamit ng Philippine Air Force ang kanilang C-130 cargo aircraft upang maghatid ng karagdagang rescuers mula sa 505th Search and Rescue Group at Philippine Army Humanitarian Assistance and Disaster Response Team. Samantala, nakadeploy din ang mga Black Hawk helicopters mula sa 205th Tactical Helicopter Wing para magsagawa ng Rapid Damage Assessment and Needs Analysis, mag-airlift ng mga rescue at medical team, kagamitan at relief goods sa pinakamalubhang lugar na tinamaan ng lindol. Naglabas na rin ng alert order si DILG Secretary Jonvic Remulla sa Philippine National Police upang maiwasan ang posibleng looting o panloloob sa mga iniwang tahanan at establishmento. Itinaas na rin sa full force at red alert status ang kapulisan upang matiyak ang maagang pagdating ng tulong at sapat na presensya ng mga otoridad sa mga apektadong lugar.
Nagbigay na po ng instruction sa ating kapulisan si Secretary Remulla, no? Nag-issue na siya ng alert order para nga maiwasan itong mga problems na ganito, mga looting. So kanina pa po, as early as 8 o'clock, nag-update na siya that the full force of the PNP has been placed on red alert just to prevent itong mga ganitong situations.
Dagdag pa ni Alejandro, inalerto na rin ng OCD ang mga karatig bansa ng Pilipinas na maaaring magpadala ng tulong sakaling kailanganin, ngunit ito'y nakadepende pa rin sa magiging resulta ng assessment ngayong araw.
We have already alerted our neighboring countries na merong teams na pwedeng ipadala. But we will base that on the assessment that will be done today, no?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Live Report.
Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, patuloy ang ginagawang pag-iikot ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga lugar na sinalanta naman ng nagdaang bagyong Opong. Ngayong araw nagtungo ang Pangulo sa Masbate para personal na pangunahan ang pamamahagi ng ayuda at para kumustahin na rin ang kalagayan ng mga apektadong residente. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Personal na nagtungo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Masbate ngayong araw para mamahagi ng tulong sa mga pamilyang nasalanta ng Bagyong Opong. Dumiretso si Pangulong Marcos Jr. sa Nursery Elementary School sa Masbate City kung saan pansamantalang nanunuluyan ang ilang pamilyang nawala ng tirahan. Pinangunahan ng Pangulo ang pamimigay ng family food packs, hygiene kits, malong, water filtration kits at tig 10,000 pisong cash assistance sa 600 pamilya. May dagdag pang 28 million mula sa DOLE para sa tupad at livelihood aid. Namahagi rin ang PCSO ng Charity Timba na naglalaman naman ng mga grocery items. Tinugunan din ni Pangulong Marcos ang apela ni Masbate Governor Richard Kho na dagdag tulong pinansyal sa pamahalaang panlalawigan.
Nag-instruct na ako sa DBM bago ako umalis ng Maynila na mag-download ng 100 million na LGSF para meron kayong immediate na magamit na para sa pag-rehabilitation.
Bukod sa pamamahagi ng ayuda, ininspeksyon din ng Pangulo ang pinsalang iniwan ng bagyo sa mga paaralan. Inatasan niya ang DepEd na ayusin sa loob ng isang buwan ang mahigit 800 silid-aralan na nasira ng bagyo. Nagbigay rin ng Starlink units at generator sets para makatulong sa problema sa komunikasyon, kuryente at supply ng tubig. Sa kabila ng pinsala, tiniyak ng Malacanang na tuloy-tuloy ang suporta para sa mga Masbateño at hindi raw aalis ang mga ahensya ng pamahalaan hanggat hindi sila nakakabangon.
Hindi po kami aalis dito hanggang lahat ng evacuees, lahat ng ating mga tinamaan ng bagyo ay nakatayo na, nakaahon na. At yan po ang aming hangarin ay laging makapagserbisyo pagka lalo na gantong panahon ng bagyo ay kailangan po natin talagang tulungan.
Sa tala ng lokal na pamahalaan, mahigit 40 pamilya ang nananatili sa evacuation center sa Masbate City. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Presidential Communications Office naman nakatutok sa pagsisigurong walang makalulusot na impormasyon na magdudulot ng panik kaugnayan sa naranasang lindol. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbigay ng direktiba si Pangulong Bongbong Marcos sa Presidential Communications Office upang maghatid ng tamang impormasyon sa publiko kaugnay sa naganap na magnitude 6.9 na lindol sa Visayas, partikular sa Cebu. Sa panayam sa Kamara, sinabi ni PCO Acting Secretary Dave Gomez na pinatitiyak ni Pangulong Marcos na wasto at updated ang mga impormasyon na kailangang malaman ng mamamayan. Ito'y upang hindi magdulot ng panic o alarma sa publiko ang lindol at ang naging pinsala nito.
Yun din yung instruction sa amin sa PCO na siguraduhin Tama at updated yung mga impormasyon regarding sa lindol at yung mga aftershock nito, ano, para hindi mag-cause ng alarma sa publiko. Inatasan din kami na siguraduhin natin yung ginagawa ng ating Pangulo at ang kanyang gabinete yung makarating sa mamamayan natin in a very relevant and timely fashion.
Nakaschedule ng PCO na idepensa ang kanilang panukalang budget sa 2026 sa plenaryo ngayong araw. Binigyang diin din ni Gomez na ang atas ni Pangulong Marcos ay ipatupad ang whole of government approach para makatulong sa mga biktima ng lindol.
Andyan din ang tulong ng DSWD at saka ng Philippine Charity Sweepstakes. Nagpadala na rin sila ng mga relief goods sa mga nasalanta. No? So buong gobyerno, this is a whole of government response sa ganitong na nakakalungkot na pangyayari na nangyari sa Cebu. Ang ating Pangulo ay patuloy na nag-monitor ng nangyayari at nagbibigay ng agarang direksyon sa aming mga miyembro ng gabinete.
Kinumpirma ni Gomez na nakatakdang bumisita si Pangulong Marcos sa Cebu bukas habang ang Department of Budget and Management ay nanawagan sa mga ahensya na i-activate ang kanilang Quick Response Funds o QRF. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kinumpirma naman ni Independent Commission for Infrastructure o ICI Executive Director Brian Keith Hosaka na iimbitahan na rin nila si Senator Mark Villar sa kanilang investigasyon. Si Villar ang DPWH Secretary noong Duterte Administration bago ito tumakbong senador. Ayon kay Hosaka, iimbitahan nila si Villar para sa kanilang mga pagdinig. Maliban kay Villar, ipatatawag din nila sina dating House Speaker Martin Romualdez at resigned Congressman Zaldy Co. Samantala, iniimbestigahan na rin ng Department of Justice si Villar dahil sa prohibited interest kaugnay ang higit 18 billion pesos na halaga ng government projects na nakuha ng pinsan nitong kontraktor sa Las Piñas City. Maliban po sa kanya, iniimbestigahan na rin ang mga kaanak nito na sina Senador Camille Villar at Senador Cynthia Villar hinggil sa mga proyektong posibleng may katiwalian.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa huling pagkakataon, pagpapaliwanagin naman ng Bureau of Customs sa mga Discaya upang patunayan na hindi smuggled ang 13 sa kanilang mga luxury vehicles. Kung hindi, kukumpiskahin po ng gobyerno ang mga ito at posibleng ipasubasta. Ang detalye sa report, Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Lincoln Navigator, Cadillac Escalade, GMC Yukon Denali at Rolls-Royce. Ilan lamang yan sa 13 luxury vehicles ng mga Discaya na hawak ngayon ng Bureau of Customs at subject ng warrant of seizure and detention matapos makitaan ng irregularidad sa importasyon at dokumento. Ayon sa BOC, 7 sa mga ito ay walang import entry at walang certificate of payment, habang ang 6 naman ay may import entry pero walang certificate of payment. Sa huling pagkakataon, pagpapaliwanagin ang mga Discaya upang patunayan na hindi smuggled ang mga luxury vehicles. Kung hindi, kukumpiskahin ang mga ito at magiging pagmamay-ari na ng gobyerno. Naisumite naman daw ng mga Discaya ang mga kinakailangan dokumento, pero ayon sa BOC,
Hindi kami kumbinsido na tama yung mga dokumento at tama yung mga pinagbayaran.
sa oras na mapasakamay ng gobyerno ang mga sasakyan, hindi ito sisirain at hindi rin idodonate. Isa sa opsyon ng BOC, ipasusubasta ang mga ito. Sa taya nila, nasa 220 million pesos ang kabuang pwedeng kitain ng gobyerno sa mga nakumpiskang sasakyan.
Sisiguraduhin naman namin na kapag ginawa yan, magiging transparent at competitive yung magiging auction or bidding upang yung magiging koleksyon ng pamahalaan simula dyan sa mga sasakyan na yan ay magagamit para sa mga programa ng ating gobyerno.
Ipinuslit ang mga sasakyan sa Port of Davao, Port of Cebu, Port of Manila, Manila International Container Port at sa Port of Batangas. 10 kawani ng BOC na posibleng sangkot sa pagpuslit ang inisyuhan na ng show cause order.
Naiintindihan ko naman na nagmamadali tayong lahat, maraming frustrated at mainit ang ulo dahil sa nakikita natin investigasyon both in the Houses of Congress, Senate and Lower House. Kaya lang, kailangan natin bigyan ng paggalang yung tinatawag na due process. So, as the first part ng due process na yan, binibigyan natin ng pagkakataon magpaliwanag yung ating mga kasamahan, again, kung ba't dumaan yan sa kanila.
Samantala, ready for release na ang natitira pang 17 sasakyan na hawak rin ng BOC, pero isinasailalim pa ito sa transaction audit ng Post-Clearance Audit Group.
Titingnan na namin yung mga dokumento ng mga dealers mismo. So, i-release na yan, subalit, meron kami karapatan at kapangyarihan na mag-conduct pa ng post-clearance audit doon sa mga dealers na nagpasok nito mismo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang 2026 proposed funds ng DOH na defer sa budget briefing ng Senado. Ang DOH naman itinutulak naman ang pagbibigay ng no balance billing para sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Huwag gawing negosyo! Kalusugan! Karapatan ng mamamayan!
Ito ang mga sigaw na sumalubong sa harap ng Senado bago nga simulan ng Senate Committee on Finance ang budget briefing para sa Department of Health. Ayon kay Coalition for People's Right and Health spokesperson Dr. Jamie Dasmariñas, layunin nga ng kilos protesta nila na ipanawagan na tutukan at resolbahin din ang kanilang problema sa mababang sahod, understaffing at limitadong akses sa libre at dekalidad na health service. Samantala sa pagsisimula nga ng pagdinig ay agad naman na binigyan ng pagkakataon ng chairman ng subcommittee D na si Senadora Pia Cayetano, si Senate Committee on Health Chairperson Senadora Risa Hontiveros na makapagtanong dito nga kay DOH Secretary Teodoro Herbosa.
In light of that recent earthquake centered in Cebu, may I ask, Secretary, ano po yung agarang tulong na maibibigay ng DOH sa mga health facilities natin na nasira?
So actually, ang Health Emergency Management Bureau, which is one of the line items in the DOH OSEC budget, has what's called a QRF. We're one of the few agencies with a quick release fund. So DSWD, I think Defense and us have the QRF. So the QRF is, I think, half a billion, 500 million. I've actually asked our PhilHealth president to issue a similar issuance that we issued during Typhoon Haiyan, wherein all of these patients will be covered on a no balance billing with PhilHealth para pati yung mga casualties sa earthquake makapunta sa private hospital and then matreat sila. And then depending on the reports, what happens in a massive earthquake or like Typhoon Haiyan magnitude is that we can take over, the DOH is mandated by law to be able to take over all health facilities in the area to operate it. Ginawa po natin to for 6 months in Typhoon Haiyan.
Kung sakali naman daw na lumabas sa mga report na hirap ang Bogo LGU na i-operate ang kanilang health facility ay handa naman ng DOH na i-take over ito. Maliban nga dito, para makatulong sa mental health ay magpapadala rin daw sila ng psychosocial team sa Cebu. Sa kabilang banda, bagamat umabot nga ng halos maglilimang oras ang briefing ay hindi muna rin nakalusot ang proposed budget ng DOH.
Okay, I have to rush. So we have received requests from a number of senators that they still have questions for the DOH and attached agencies and corporations. So I will have to defer the approval of the budget until I confer with them. If I can arrange for their concerns to be passed on, I will do that. If not, I will have to hold another hearing. So the budget of DOH, attached agencies, and corporations is hereby deferred.
Sa ngayon, wala pang schedule na ibinibigay kung kailan sila muling haharap sa Senado o kung paano nila sasagutin ang iba pang katanungan ng mga senador. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, napanatili po ng Tropical Depression Paolo ang lakas nito habang kumikilos pahilagang kanluran ng West o dyan sa Philippine Sea. Huling namata nito sa layong 665 kilometers silangan ng Virac, Catanduanes. Taglay nito ang lakas ng hangin aabot sa 55 kilometers per hour at bugsong aabot naman sa 70 kilometers per hour. Dahil sa bagyo, nakataas na po sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Catanduanes. Sa pagtaya naman ng PAGASA, malalakas na ulan at hangin at storm surge ang maaring maranasan dahil po sa sama ng panahon. Inaasahang patuloy na lalakas pa ito at posibleng maging isang severe tropical storm pagsapit naman ng Biyernes ng umaga.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, bago tayo magpaalam, kami po dito sa Brigada muli pong kumakatok sa inyong mga puso at siyempre bubuksan muli namin ang aming GCash account para sa mga nais pong magbigay ng tulong sa mga biktima ng lindol sa Cebu. Isa po ang Cebu sa mga unang nagpaabot din ng kanilang tulong noong tayo naman ang nangangailangan sa panahon ng mga pagbaha. Ngayon, sila naman po ang higit na nangangailangan ng ating brigadahan, kaya't halina't magkaisang muli para sila naman ang ating matulungan.
Makikita po ninyo sa inyong mga screen ang ating GCash account. Maaari po ninyo ang iscan ang naka-flash na QR code o di kaya na may i-type ang ating GCash number na 0956-774-2161. Muli po, 0956-774-2161. Maraming salamat po sa mga nagbigay na ng tulong at sa mga magbibigay pa ng tulong. Panalangin natin ang mabilis na recovery sa mga apektado at ang kapayapaan sa mga pamilya ng naulila ng trahedya. Kabrigada, salamat sa inyong brigadahan. Sabay-sabay tayong babangon.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.